Sa bawat pag-ukit ng kanyang mga kamay, isang sining ang nalilikha. At ang kanyang mga obra, hinahangaan hindi lang dito, kundi maging sa ibang bansa. Sa kauna-unahang pagkakataon nitong Mayo, nagkaroon ng isang art exhibit sa Dubai na itinampok ang isang Pilipino, si Darwin Guevarra.
Uh, isa po sa paborito ko na nangyari sa amin dito sa larangan ng sining ay yung maimbitahan ko sa isang art exhibit, sa isang solo show ko na doon ko napapakita lahat ng aking mga artwork.
Tubong Laguna si Darwin. Bata pa lang siya, kinakitaan na siya ng galing sa sining.
Eh, maliit pa ho siya, nagdo-drawing na siya, yung mga kanyang pinalaki hanggang sa ngayon, dala niya. Hindi siya nakatapos ng kanyang pag-aaral ng pag-artist dahil nga doon sa hindi namin kaya at kawalan namin.
Taong two thousand four nang tumulak papuntang Dubai si Darwin para maghanap ng magandang kapalaran.
Ang trabaho ko, um, visual advertising company, kami po ay gumagawa sa mga amusement park, halimbawa mga dinosaur.
Pero kahit nasa dayuhang bayan, ang tawag ng pagiging solo artist ang hindi matalikuran ni Darwin. Kaya naman kahit madalas pagod siya sa trabaho, lumilikha pa rin siya ng mga obra.
Nanggagaling po yung inspirasyon ko ng mga artist ko sa kapwa namin, kahit nasa Pilipinas o maging nandito na sa Dubai o sa anumang sulok ng mundo, yung mga artist na nasa puso yung paggawa.
Bukod sa mga pintura, gamit niya rin sa kanyang sining ang basura. Dala ang kanyang kariton, naghahanap si Darwin ng material para sa kanyang bagong likha. At sa mga scrap material, lumilikha siya ng obra. Sa gitna ng kanyang trabaho, nasisingit pa ni Darwin ang pagsali sa mga art competition. Ang painting na ito na ginamitan ng mga tubo, kinilala sa Dubai. Kalaban ang mga dayuhan, sa kauna-unahang pagkakataon, isang Pilipino ang nakasungkit ng grand prize sa prestigyosong art exhibit contest sa Dubai.
Nung bata pa lang ako, may mga kasabihan na yan eh, na huwag kang papasok sa larangan ng art kasi wala daw pera doon, wala daw trabaho, lagi daw mahirap yung mga artist. Kaya nung sinabi sa akin na yung interviewin ko ay isang O F W na naging successful bilang isang artist sa Dubai, sabi ko, galing tong taong to. Kasi dito sa Pilipinas, hirap na hirap yung mga artist na makilala sila. What more na pumunta ka sa isang ibang bansa na hindi masyadong mataas yung pagtingin sa mga Pilipino, tapos magsha-shine ka doon. Bukod kay Darwin, ang kanyang asawa at anak, mga artist din pala. Ang huli ngang ipininta ng kanyang anak, binili ng isang Arabiano.
Mahilig po kami sa art. Una, dahil kami mag-asawa, nagkakilala po kami sa isang art exhibit. Nakikita po nila kasi sa amin yung mga ginagawa namin. At yun po si Miko, madalas pong manalo rin po sa mga competition sa school.
Pero sa pagkukwentuhan namin, naikwento rin sa akin ni Darwin ang hirap ng pagiging solo artist sa ibang bansa.
First time po na dating natin dito, apply tayo sa mga gallery.
Mm.
Ang una, hindi po nila ina-allow ang, ang Asian artist, especially po daw yung Filipino.
Talaga? Bakit daw?
So, ang tingin kasi nila, ang na-expect po nila kasi ah, nagtatanim po daw ng palay, ang painting, yung mga landscape, yung iba ayaw ng ganun ng gallery.
Oo. Oo. Darwin, paano mo gustong makilala ng mga taga-Dubai or ng buong mundo ang Filipino artist?
Sana gawin nila pantay-pantay at makilala yung Pilipino na may merong space sa lahat ng bagay.
Mm-mm. Mm-mm. Sa kabila ng diskriminasyong nararanasan, patuloy pa rin ang pamilya Guevarra na ibahagi ang kanilang sining. Dahil natanggal rin sa trabaho nitong June si Darwin, wala ngayong inaasahan ng pamilya, kundi ang maliit na kita sa pa-sideline-sideline bilang artist.
Anong ginawa mo? Han? Anak!
Sa ngayon, naghahanap pa ng trabaho ang mag-asawa sa Dubai. Habang ang kanilang mga obra na hanggang ngayon nakadisplay sa isang gallery sa Dubai, patuloy na nagbibigay parangal sa ating bansa. Edukasyon ang pundasyon ng tagumpay ng isang bansa. Kailangan-kailangan natin ng magagaling na teacher. Sana po bigyan pa ng suporta ang ating mga guro nang hindi na sila mapilitan pang mangibang bansa. At kung katulad po kayo ng pamilya Guevarra na meron din pong talento, huwag po kayong matakot na ipakita ito. Malay ninyo, ito ang magbigay sa inyo ng biyaya. Kung meron po kayong nais ikwento, maaari po kayong sumulat sa amin sa O F W Diaries, G M A Network Center, EDSA Corner Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Pwede rin po kayo